Sa gitna ng nagbabagang init ng tanghali sa Kamaynilaan, isang magandang dalaga ang pinahinto ng isang aroganteng pulis. Isang pananakot na humantong sa tangkang pangingikil at pagsunog sa kanyang motorsiklo ang naganap sa harap ng maraming tao. Ngunit ang hindi nila inaasahan, darating ang kanyang ama, isang heneral ng sandatahang lakas, at babaguhin nito ang lahat. Ang sikat ng araw sa katanghalian ay tila ginagawang isang higanteng pugon ang buong Maynila. Ang mga kalsada sa puso ng lungsod, partikular sa kahabaan ng EDSA, ay siksikan sa mga kotse at motor na nag-uunahan sa bawat espasyo sa pagitan ng mga linyang halos nabura na ng panahon. Ang mga busina ay nagsasalitan, pumuputol sa hangin na mabigat na sa polusyon. Sa gitna ng kaguluhang iyon, ang mga mata ng tao ay paminsan-minsan ay napapalingon sa isang pambihirang tanawin. Isang makintab na puting Vespa Sprint na maliksing sumisingit sa pagitan ng mga sasakyan, tila isang isdang mabilis na lumalangoy laban sa agos. Ang Vespa ay minamaneho ng isang dalaga na nagpapakita ng aura ng kumpiyansa sa bawat pagpihit niya ng manibela. Siya si Isabella, o Bella para sa mga kaibig-ibig niya, isang dalawamput limang taong gulang na Pilipina. Taglay niya ang isang gandang mestiza, na may balat na maputi at makinis na tila sumasalamin sa sikat ng araw. Matangos ang kanyang ilong, ang manipis niyang labi ay nakatikom ng may determinasyon, at ang kanyang malalaking mata ay may titig na nakapokus, na nagpapahiwatig na hindi siya madaling guluhin. Ang kanyang mahabang itim na buhok ay maayos na nakatali sa likod upang hindi makasagabal sa kanyang paningin, bahagyang natatakpan ng isang itim na bogo helmet na saktong-sakto sa kanyang ulo. Ang kanyang pananamit ay simple ngunit kapansin-pansin, isang itim na tank top na hapit na hapit sa kanyang katawan na ipinares sa isang maong na shorts na kulay asul na nagsisimula ng kumupas sa ilang bahagi. Bawat galaw ng kanyang mga kamay habang kinokontrol ang motor ay nagpapakita ng isang sanay na kasanayan na para bang kabisado na niya ang bawat lubak at liko ng magaspang na kalsada ng Kamaynilaan. Ang mainit na hangin at alikabok ay hindi nakabawas sa kanyang konsentrasyon. Ang puting Vespa ay matatag na tumatakbo sa pagitan ng mga kotseng biglang humihinto at mga motor na nag-uunahan sa pagsingit. Nang umilaw ang pulang ilaw sa trapiko, huminto si Bella sa pinakaharap na linya, naghihintay ng kanyang pagkakataon na umabante habang nakatitig sa malaking interseksyon na puno ng mga dambuhalang billboard at nakasisilaw na mga anunsyo. Manipis na pawis ang nagsimulang mamuo sa kanyang sentido, ngunit nanatili pa ring matatag ang kanyang tingin. Malinaw ang kanyang layunin sa araw na iyon, pumunta sa opisina ng D S U upang bayaran ang rehistro ng kanyang motor na naantala kahapon. Kahit na kailangan niyang suungin ang init at traffic, mas mahalaga para sa kanya na tapusin ang tungkuling iyon kaysa magreklamo. Ang Maynila sa tanghali ay hindi isang palakaibigang lugar para sa mga walang pasensya. Ngunit si Bella ay sanay na sa bigat nito. Alam niya na sa likod ng siksikan at ingay ay mayroong isang padron na maaaring maunawaan.
Ang kanyang puting Vespa ay tila isang karugtong ng kanyang katawan, sumusunod sa bawat pinong utos mula sa kanyang mga kamay at paa. Paminsan-minsan ay sumusulyak siya sa salamin, binabantayan ang mga sasakyan sa likuran, bago ibalik ang tingin sa daan sa harapan. Ang kanyang mga mata ay matigas, ang kanyang mga labi ay bahagyang nakatikom, at ang kanyang postura ay nakahilig pasulong. Isang kombinasyon na nagpapahiwatig ng isang malinaw na mensahe, hindi siya isang motorista na basta-basta na lamang haharangan. Sa ilalim ng araw na lalong tumitindi ang sikat, isang checkpoint ng pulisya ang makikita sa dulo ng kalsada. Ilang pulis ang nakahanay sa gilid ng aspalto, ang ilan ay nag-iinspeksyon ng mga sasakyang pinatabi, habang ang iba ay nagmamasid sa daloy ng trapiko. Sa gitna nila, ang pinakakilalang anyo ay isang lalaking matipuno ang katawan na may kalbong ulo na kumikinang sa sikat ng araw. Ang asul na uniporme ng Philippine National Police na suot niya ay hapit sa kanyang katawan, hindi natatakpan ng anumang vest na nagpapakita ng kanyang malalaking braso at malapad na dibdib. Ito si S C tatlo Berto Maliksi, isang pulis na nasa edad na tatlumpu't lima, kilala sa kanyang katigasan, hindi dahil sa kanyang integridad, kundi dahil sa kanyang reputasyon na maraming motorista ang umiiwas na makasagupa. Ang mga mata ni Berto ay gumagala, sinusuri ang bawat mukha at sasakyan na dumaraan. Ang kanyang tingin ay parang isang radar na naghahanap ng bibiktimahin, matalas at puno ng kalkulasyon. Nakatayo siya ng bahagyang magkahiwalay ang mga binti, ang kaliwang kamay ay nasa baywang, habang ang kanang kamay ay handang mag-utos. At doon, nahuli ng kanyang mga mata ang isang bagay, isang puting Vespa na mabilis na tumatakbo, minamaneho ng isang dalagang kapansin-pansin ang itsura. Isang manipis na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi, isang ngiti na mahirap basahin, kung ito ba ay propesyonalismo o may ibang intensyong nakatago. Itinaas ni Berto ang kanyang kanang kamay, nagbigay ng isang malinaw na senyas na huminto. Ang kanyang kilos ay mabilis at tiyak, na tila pinuputol ang lahat ng daan para sa kanyang target. Agad na nakita ni Bella ang senyas. Bahagya siyang nagulat ngunit kaagad na nagbawas ng bilis. Dahan-dahan niyang inapakan ang preno hanggang sa huminto ang kanyang puting Vespa sa gilid ng kalsada. Ang kanyang mga mata ay nagtatanong kung bakit siya pinahinto, ngunit pinanatili niya ang kanyang kalmadong disposisyon. Bahagya niyang itinaas ang kanyang itim na bogo helmet upang matiyak na malinaw na makikita ni Berto ang kanyang mukha. Sa gitna ng ingay ng trapiko, ang mga yabag ng mabibigat na bota ni Berto ay papalapit, na tila isang hudyat na ang pag-uusap na ito ay hindi isang ordinaryong inspeksyon lamang.
Nang makarating sa harap ni Bella, tumayo si Berto ng tuwid na may nakakatakot na postura. Ang kanyang mga mata ay tumatagos, na para bang tinatantya ang halaga ng taong nasa kanyang harapan. Tumingin pabalik si Bella ng walang takot, bagaman nagsisimula ng kumabog ang kanyang dibdib, isang tensyon na hindi niya ipinapakita sa labas. Sa paligid, ilang ibang mga sasakyan na pinatabi rin ay sumusulyap ng may pag-usisa. Maging ang ilang mga taong naglalakad sa bangketa ay nagdahan-dahan upang magmasid. Ang mainit na hangin, ang mga tingin ng mga tao, at ang mahigpit na kilos ni Berto ay nagpahiwatig na ito ay simula pa lamang ng isang bagay na mas malaki kaysa sa isang simpleng checkpoint sa tanghali. Tumayo si Berto ng matikas sa harap ni Bella. Pagkatapos, sa isang mabigat na boses na may tono ng pag-uutos, sinabi niya, "Baba sa motor, miss." Walang imik, pinatay ni Bella ang makina ng kanyang puting Vespa. Ang ingay ng tambutso ay humina, pinalitan ng ugong ng ibang mga sasakyan sa kalsada. Dahan-dahan niyang ibinaba ang kanyang mga paa, bumaba sa motor ng may mahinahong kilos, at humarap kay Berto. Gamit ang dalawang kamay, inalis niya ang itim na bogo helmet, hinayaang lumugay ang kanyang mahabang buhok sa ilalim ng sikat ng araw. Ang kanyang tingin ay matalas, ngunit sa likod nito ay may isang malaking katanungan na kanyang itinatago: ano ang tunay na dahilan kung bakit siya pinahinto? Tiningnan ni Berto si Bella mula ulo hanggang paa, bago muling itinaas ang kanyang baba. "Rehistro at lisensya," sabi niya ng maikli, ngunit may diin, habang inilahad ang kanyang kamay. Kinuha ni Bella ang maliit na bag na nakasabit sa harap ng Vespa, inilabas ang isang manipis na wallet na naglalaman ng kanyang mga dokumento. Ibinigay niya ang kanyang I C C at lisensya ng may matatag na kilos, habang patuloy na tinititigan ang mukha ni Berto, naghahanap ng anumang senyales. Ang kanyang makinis na kamay ay dumampi sa magaspang na palad ni Berto, na puno ng kalyo mula sa trabaho. Maikli lamang ang sandaling iyon, ngunit sapat na upang maramdaman ni Bella na ang pag-uusap na ito ay magiging mas komplikado kaysa sa inaasahan niya. Nang nasa kamay na ni Berto ang mga dokumento, yumuko siya upang suriin ang mga ito. Mabilis na gumalaw ang kanyang mga mata at may ibinubulong siya na hindi marinig ng malinaw. Binaligtad niya ang mga papel, tinitiyak na bawat detalye ay naitala ayon sa patakaran. Ang kanyang mukha ay nanatiling blangko, ngunit ang maingat na paggalaw ng kanyang mga mata ay nagpapakita na naghahanap siya ng butas. Pagkatapos, sa isang punto, huminto ang kanyang mga mata. Bahagyang tumaas ang kilay ni Berto. Bumuntong hininga siya ng maikli. Isang manipis at mahirap unawaing ngiti ang lumitaw sa gilid ng kanyang labi. Sa kanyang kamay, malinaw na ipinapakita ng I C C ang isang katotohanang hindi maikakaila: expired na ang rehistro ng motor ni Bella, at kahapon lamang ito nangyari.
Ang pagkakatuklas na iyon ay agad na nagpabago sa paraan ng pagtingin ni Berto kay Bella, mula sa isang formal na pagsusuri patungo sa isang tingin ng isang taong nakahanap ng kahinaan ng kanyang kalaban. Huminga ng malalim si Bella bago magsalita ng may sinusukat na tono, ngunit sapat na malinaw upang marinig sa gitna ng ingay ng trapiko. "Kahapon po pumunta na ako sa D T, sir. Offline daw po yung system nila at sinabihan ako ng petugas na bumalik na lang ngayon para magbayad," sabi niya habang nakatingin ng diretso sa mga mata ni Berto. Walang bakas ng kaba sa kanyang boses, tanging diin lamang sa katotohanan kanyang naranasan. Ang kanyang sentido ay nagsimula ng basain ng pawis na may halong alikabok, ngunit nanatili siyang nakatayo ng tuwid. Tiniyak niyang ang kanyang mga salita ay maipaparating ng walang pag-aalinlangan. Ang ilang mga motorista sa paligid ay nagsimula ng mag-usisa, interesado sa kung ano ang nangyayari sa kanilang harapan. Tiningnan ni Berto si Bella ng walang malinaw na ekspresyon. Ang kanyang mukha ay blangko, ngunit ang kanyang mga mata ay malamig, na para bang may tinitimbang siyang bagay na higit pa sa isang usaping administratibo. Dahan-dahan niyang iginalaw ang kanyang panga, bago muling sumulyap sa mga dokumento sa kanyang kamay. "Walang travel permit," tanong niya ng maikli. Ang kanyang tono ay mas parang isang akusasyon kaysa sa isang tanong. Umiling si Bella, ipinapaliwanag na ang S two ay hindi nagbigay ng anumang dokumento dahil pansamantalang itinigil ang lahat ng transaksyon. Ang mga salitang iyon ay binigkas ng mahinahon kahit na alam niyang mahina ang kanyang posisyon sa mata ng batas. Ang hangin sa tanghali ay tila lalong bumibigat. Ilang patak ng pawis ang dumaloy sa sentido ni Bella, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling nakapokus kay Berto. Muli niyang idiniin, "Pumunta po ako dito hindi para umiwas, sir. Papunta na nga po ako para ayusin ang obligasyon ko ngayon." Ang kanyang pananalita ay may diin sa salitang pi-obligasyon na para bang ipinapaalala na hindi siya isang lumalabag na sinusubukang takasan ang kanyang responsibilidad. Ngunit hindi nagbago ang tingin ni Berto. Ang kanyang mga labi ay bahagya lamang gumalaw, na para bang ang kanyang narinig ay isang ingay lamang na dumaan. Sa gitna ng kaguluhan ng lungsod, tila wala siyang pakialam sa mahabang paliwanag ni Bella. Iwinasiwas ni Berto ang kanyang kamay ng bahagya, isang senyas na ang dahilan na iyon ay walang halaga sa kanya. "Walang offline-offline sa kalsada, miss. Violation ay violation," sabi niya ng maikli. Ang kanyang boses ay blangko, ngunit naglalaman ng isang katigasan na pumuputol sa anumang pag-uusap. Ang kanyang mukha ay nanatiling matigas at ang kanyang tingin ay bumalik sa mga dokumento. Tila napagdesisyonan na ng mga papel na iyon ang lahat. Sa kanilang paligid, ilang mga tao ang nagsimulang magbulungan, nararamdaman ang tensyon na nabubuo. Alam ni Bella na ang kanyang mga salita ay hindi nagbago ng anuman sa isipan ni Berto, at ito na ang simula ng tunay na laban.
Itinuwid ni Berto ang kanyang katawan, tinitingnan si Bella mula ulo hanggang paa ng may malamig at mapanuring tingin. Ang kanyang mabigat na boses ay malinaw na naririnig kahit na may halong ingay ng trapiko. Sinimulan niyang isa-isahin ang mga artikulo ng batas trapiko na, ayon sa kanya, ay naaangkop sa sitwasyon ni Bella, mula sa kakulangan ng kumpletong dokumento, ang paso ng rehistro, hanggang sa mga prosesong administratibo na umano'y kanyang nilabag. Bawat artikulo ay binibigkas niya ng may mapanghusgang tono, na parang isang martilyo ng hukom na bumabagsak sa korte. Nakatayo si Bella, nakikinig. Ang kanyang mukha ay nanatiling matatag, kahit na sa kanyang puso ay nararamdaman niyang ang sitwasyon ay gumagalaw patungo sa isang hindi makatarungang direksyon. Habang tumatagal, nagbago ang tono ng boses ni Berto. Hindi na ito boses ng isang alagad ng batas na gumaganap ng kanyang tungkulin, kundi ng isang taong may hawak ng buong kontrol sa kapalaran ng iba sa sandaling iyon. Ang kanyang tingin ay hindi kailanman lumihis mula sa mukha ni Bella, na para bang sinusukat niya ang reaksyon nito sa bawat pagbabanta ng batas na kanyang binibitawan. Ilang mga taong nanonood mula sa malayo ay nagsimulang magtinginan, napapansin na hindi ito isang ordinaryong inspeksyon. Ang mainit na hangin na may halong amoy ng gasolina at usok ng tambutso ay nagpapabigat sa kapaligiran, na tila nagpapahiwatig na mayroong isang bagay na marumi sa likod ng proseso ng batas na nagaganap. Pagkatapos, na para bang gusto nang tapusin ang lahat ng formalidad, biglang ibinaba ni Berto ang kanyang boses, naging mas mahina, ngunit puno ng panunuya. Ang kanyang mga labi ay kumurba, bumubuo ng isang manipis, mapanukso at malamig na ngiti. Bahagya niyang inilapit ang kanyang katawan kay Bella at sinabi, "Kung gusto mong ayusin na lang to," sinadya niyang pahabain ang sandaling katahimikan. Isang libo lang pangkape para mabilis. Ang pangungusap na iyon ay lumabas ng may kaswal na tono, ngunit ang kanyang mga mata ay matalas na nakatitig, tinitiyak na ang nakatagong mensahe ay malinaw na naihatid. Para sa mga taong nakakaintindi sa wika ng mga tiwaling alagad ng batas sa kalsada, ang salitang iyon ay hindi isang biro. Pangkape ay isang eufemismo para sa lagay, isang kodigo na matagal nang nauunawaan sa mga kalsada. Agad na naintindihan ni Bella ang ibig sabihin. Ang mapanuyang ngiti ni Berto at ang kanyang tingin na puno ng kumpiyansa na kaya niyang ayusin ang lahat ay nagpainit sa dugo ni Bella. Sa kanyang dibdib, nagsimulang umusbong ang isang halo ng galit at pandidiri. Ang kapaligiran sa paligid niya ay tila nagyelo. Na para bang ang buong ingay ng Maynila ay nawala, nag-iwan lamang sa dalawang tao sa gitna ng isang arena. Ang isa ay sinusubukang gamitin ang kapangyarihan.
Ang isa naman ay naghahandang tumangging sumuko. Tumigas ang tingin ni Bella. Hindi siya isang babaeng madaling paglaruan, lalo na kung pilit na pinasusuko ng pera sa ilalim ng banta. Lubos niyang naunawaan ang ibig sabihin ng mga salita ni Berto, ngunit sa halip na matakot, itinuwid niya ang kanyang mga balikat at huminga ng malalim. "Hindi, sir," matigas niyang sagot, walang bahid ng pag-aalinlangan sa kanyang boses. Ang sagot na iyon ay nagdulot ng bulungan mula sa ilang mga taong nanonood mula sa malayo. Para kay Bella, ang pagsunod sa isang maruming kahilingan na tulad nito ay katumbas ng pagyurak sa sariling dignidad, isang bagay na hindi niya hahayaang mangyari. Walang pag-aaksaya ng oras, kinuha ni Bella ang kanyang cellphone mula sa bulsa ng kanyang shorts. Ang kanyang mga kilos ay mabilis at tiyak, na para bang napagdesisyonan na niya mula pa sa simula kung ano ang gagawin kapag naharap sa ganitong sitwasyon. Umiilaw ang screen ng cellphone at agad na pinindot ng kanyang mga daliri ang record button. Itinutok niya ang kamera diretso sa mukha ni Berto, nire-record ang bawat detalye, ang mapanuyang tingin, ang nakakainis na ngiti, at ang asul na uniporme na dapat sana ay nagpoprotekta sa mamamayan ngunit ngayon ay naging simbolo ng arogansya. "Sir, ire-record ko po kayo, ha," malakas na sabi ni Bella, tinitiyak na maririnig ng lahat sa paligid. Ang kanyang tono ay hindi lamang nagpapaalam, kundi nanghahamon. Para malaman ng taong bayan kung anong klaseng pag-ugali meron ang mga opisyal na tulad ninyo. Ang pangungusap na iyon ay lumabas ng may diin sa bawat salita, na parang isang martilyo na humahampas sa reputasyon ni Berto sa harap ng publiko. Ang mga tao sa paligid ay nagsimulang mag-angat ng kanilang mga ulo. Ang ilan ay naglabas din ng kanilang mga cellphone, hindi malaman kung para sumuporta o para lamang i-record ang isang pangyayaring bihira nilang masaksihan ng harapan. Ang tingin ni Bella ay hindi lumihis mula kay Berto. Ang kanyang kaliwang kamay ay matatag na nakahawak sa cellphone, habang ang kanyang kanang kamay ay nakahalukipkip sa kanyang dibdib. Tumayo siya ng tuwid, hinarap ang unipormadong opisyal na parang isang kapantay, hindi bilang isang mamamayang sumusuko sa paghuhusga. Ang mainit na hangin sa tanghali ay marahang umihip, ngunit sa pagitan nilang dalawa, ang tensyon ay lumapot na parang isang hamog na hindi madaling malusaw. Alam niyang ang hakbang na ito ay magdudulot ng matinding reaksyon. Ngunit handa na siya. Mas mabuti nang lumaban sa harap ng publiko kaysa manahimik at magpatalo sa kawalang katarungan. Agad na namula ang mukha ni Berto. Ang mga ugat sa kanyang sentido ay lumitaw at ang kanyang paghinga ay bumilis. Ang matapang na hakbang ni Bella na i-record siya sa harap ng publiko ay sumaksak sa kanyang pagkalalaki, lalo na sa harap ng mga taong nagsisimula ng mag-usisa.
Walang babala, mabilis siyang lumapit at sinunggaban ang cellphone sa kamay ni Bella nang may marahas na kilos. Ang kanyang mga daliri ay humigpit ng husto na naramdaman ni Bella ang sakit sa kanyang pulso. At sa isang galaw na puno ng galit, inihagis ni Berto ang cellphone sa semento. Ang tunog ng pagbasag nito ay malinaw na narinig, sinundan ng mga piraso ng salamin mula sa screen na tumalsik sa lahat ng direksyon. Napatingin na lang si Bella sa kanyang cellphone na ngayon ay wasak na. Mabigat ang kanyang paghinga, ngunit ang kanyang mga mata ay nag-aapoy pa rin sa paglaban. Ngunit tila hindi pa nasiyahan si Berto. Naglakad siya patungo sa isang galon ng gasolina na nakalagay sa gilid ng checkpoint, hindi malaman kung para saan ito. Itinaas niya ito gamit ang isang kamay. Ang mga taong nakakita ay nagsimulang magbulungan. Ang ilan ay umatras dahil naamoy nila ang matapang na amoy ng gasolina. Walang bahid ng pag-aalinlangan, muling lumapit si Berto sa puting Vespa ni Bella. Sa isang mabilis at marahas na kilos, itinagilid niya ang galon, hinayaang dumaloy ang gasolina sa ibabaw ng motor na mainit pa dahil sa sikat ng araw. Ang masangsang na amoy ay agad na pumuno sa hangin, tumutusok sa ilong ng lahat ng nasa malapit. Ilang patak ng gasolina ang tumulo sa semento, bumubuo ng maliliit na sanaw na kumikinang. Nanlaki ang mga mata ni Bella, hindi makapaniwala na ang ganitong kalupitan ay nangyayari sa gitna ng kalsada, sa katanghalian. At sa isang malamig na tingin na hindi na nagtatago ng kanyang galit, kinuha ni Berto ang isang posporo mula sa kanyang bulsa. Isang kiskis lang, isang maliit na apoy ang sumindi sa dulo nito, at pagkatapos ay inihagis niya ito patungo sa Vespa na basang-basa na ng gasolina. Sa loob lamang ng ilang segundo, isang maliit na pagsabog ang narinig, sinundan ng malaking apoy na walang awang lumamon sa motor. Itim na usok ang umakyat sa kalangitan, isang matingkad na kaibahan sa asul na langit ng Maynila. Ang mga tao ay nagsimulang magkumpol-kumpol sa isang ligtas na distansya. Ang ilan ay nagre-record gamit ang kanilang mga cellphone. Ang iba ay nakatayo lamang, hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan kung paano ang isang kilos ng pag-abuso sa kapangyarihan ay nagaganap ng hayagan sa kanilang harapan. Isang malakas na tawa ang sumabog mula kay Berto, sinundan ng mga halakhak ng kanyang mga kasamahan na nakatayo, hindi kalayuan. Para silang nanonood ng isang libreng palabas, hindi nasasaksihan ang pagkasira ng ari-arian ng isang tao. Ang apoy na tumutupok sa puting Vespa ni Bella ay patuloy na nagliliyab, sumasalamin sa kanilang mga mukha ng kulay kahel na liwanag. Ang makapal na itim na usok ay tumataas, nagkakalat ng amoy ng nasusunog na plastik at goma na tumutusok sa ilong.
Sa gitna ng init ng tanghali at sikat ng araw, ang naglalagablab na apoy ay naging simbolo ng arogansya na ipinapakita ng walang kahihiyan. Si Bella, na kanina pa nakatayong lumalaban, ay hindi na nakayanan ang bigat sa kanyang mga binti. Bumagsak siya sa bangketa, umupo na nakabaluktot ang mga tuhod at ang mga kamay ay mahinang nakapatong sa kanyang hita. Ang kanyang mga mata ay nagluluha, ngunit pilit pa rin niyang pinipigilan ang mga ito na bumagsak sa kanyang mga pisngi. Ang kanyang tingin ay hindi maalis mula sa Vespa na ngayon ay nababalot na ng apoy. Bawat maliit na pagsabog mula sa tangke at tambutso nito ay parang isang suntok sa kanyang dibdib. Ang motor na iyon ay hindi lamang isang sasakyan, ito ay bahagi ng kanyang buhay, bunga ng kanyang pagsisikap, at saksi sa kanyang pang-araw-araw na paglalakbay na ngayon ay nagiging abo na. Samantala, ang mga taong dati dumaraan lamang ay nagsimulang huminto at bumuo ng isang pulutong. Nagbubulungan sila. Ang ilan ay tinatakpan ang kanilang mga bibig sa pagkabigla. Ang iba naman ay umiiling sa pagkadismaya sa asal ng isang alagad ng batas na hindi nararapat. Mula sa mga sulok ng bangketa, nagsimulang umangat ang mga screen ng cellphone, nire-record ang bawat segundo ng pangyayari. Ang ilan ay direktang itinutok ang kanilang mga kamera sa mukha ni Berto at ng kanyang mga kasamahan na para bang tinitiyak na ang ebidensya ng kanilang kayabangan ay hindi mawawala. Ngunit kahit na alam niyang pinapanood siya, hindi nagpakita si Berto ng anumang senyales ng pagsisisi. Sa halip, tiningnan niya ang mga tao nang may mapanghamong tingin na parang sinasabing walang sinuman ang makakapigil sa kanya. Muli silang nagtawanan nang lalong lumaki ang apoy, na ginagawang isang halo ng galit, takot, at kawalang paniwala ang kapaligiran. Sa gitna ng lahat ng iyon, nakaupo lamang si Bella, hindi makagalaw. Hindi dahil sa pagsuko, kundi dahil sa pag-ipon ng lakas para sa kanyang susunod na hakbang. Naghihintay ng tamang sandali para gumanti. Sa gitna ng ingay ng mga tao at ng lagablab ng apoy na patuloy na lumalamon sa puting Vespa, biglang narinig ang isang mahabang sirena na bumasag sa katahimikan. Ang sirena na iyon ay iba sa karaniwang tunog ng pulis na naririnig sa kalsada. Ito ay mas mabigat, mas matigas, at may otoridad na nagpalingon sa lahat ng ulo. Mula sa malayo, isang itim na S V na may plaka ng gobyerno ay mabilis na humarurot, hinahati ang pulutong ng mga tao. Sa dashboard ng sasakyan, isang maroon na beret ang maayos na nakalagay, isang simbolo na hindi maipagkakamali. Alam ng lahat ng nakakita na ang sasakyang ito ay mailulan na isang taong may mataas na katungkulan. Biglang huminto ang sasakyan ilang metro lamang mula sa checkpoint.
Ang usok mula sa nasusunog na Vespa ay bahagyang hinawi ng hangin mula sa pagpreno nito. Agad na nagbago ang kapaligiran. Ang tawanan ni Berto at ng kanyang mga kasamahan ay tumigil. Ang bulungan ng mga tao ay biglang nawala at tanging ang sumisitsit na tunog ng apoy na lamang ang natira. Mabilis na bumukas ang pinto sa harapan at mula roon ay lumabas ang isang lalaking matangkad at matipuno ang katawan. Kayumanggi ang kanyang balat, matigas ang panga, at ang kanyang mga mata ay matalas na parang isang agila na nakatutok sa kanyang biktima. Siya si General Ricardo Reyes, isang lalaking nasa edad na kuwarenta y siyete, na walang iba kundi ang ama ni Bella. Ang kanyang unipormeng pangmilitar ay maayos na nakasuot sa kanyang katawan na may mga ranggo ng general na nakakabit sa kanyang dibdib. Sa kanyang ulo, ang maroon na beret ay perpektong nakapatong, isang simbolo ng karangalan at respeto ng isang sundalong hindi maaaring maliitin. Ang kanyang itim na combat boots ay tumatama sa semento ng may mabigat na tunog, bawat hakbang ay lumilikha ng isang ritmo na nagpapahiwatig ng otoridad. Ang aura na dala niya ay tila nagbubukas ng daan para sa kanya, nang hindi niya kailangang humingi. Ang kanyang pagdating ay hindi isang pagkakataon. Mula sa likod ng mga tao, isang kaibigan ni Bella na naroon mula pa sa simula ay lumapit, nagbigay ng maikling saludo habang mabilis na ipinapaliwanag ang nangyari. Lumalabas na ang kaibigan na ito ang tumawag kay General Reyes, nag-ulat ng insidente nang makita niya kung paano trinato ng walang katarungan si Bella ng mga pulis. Tumigas ang mukha ng general, nagtiim ang kanyang panga, at ang kanyang tingin ay direktang nakatuon sa anyo ni Berto na nakatayong naninigas malapit sa Vespa na nasusunog pa rin. Sa tingin na iyon, malinaw na isang malaking komprontasyon ang magaganap. Walang sinabi ni isang salita si General Reyes. Ang kanyang mukha ay tensyonado. Ang kanyang mga mata ay nakakandado kay Berto, na parang isang bala na nakatutok na sa target. Ang kanyang mga hakbang ay mahaba at mabilis. Bawat yabag ng kanyang bota sa semento ay malinaw na naririnig sa gitna ng biglaang katahimikan na bumalot sa lugar. Ang ilang metrong distansya ay tinahak niya sa loob lamang ng ilang segundo. Si Berto, na sa simula ay sinusubukang panatilihin ang kanyang otoridad sa pamamagitan ng pagtayo ng tuwid, ay biglang nawala ng tibay ng loob nang tumama sa kanya ang tingin ni General Reyes. Sa isang iglap, itinaas ng general ang kanyang kanang braso at, walang anumang pag-aalinlangan, isang malakas na suntok ang tumama sa mukha ni Berto. Ang tunog ng pagtama ay bumasag sa katahimikan, sinundan ng pagtilapo ng ulo ni Berto paatras. Nawalan siya ng balanse at sariwang dugo ang agad na umagos mula sa kanyang ilong, tumulo sa kanyang asul na uniporme na ngayon ay nadungisan na. Hinawakan ni Berto ang kanyang ilong na may ekspresyon ng pagkabigla at sakit. Ngunit higit pa roon, naramdaman niya ang isang mas malakas na dagok sa kanyang ego kaysa sa pisikal na sakit. Ang mga taong nanonood ay nagulat, ang ilan ay napanganga, habang ang iba ay kusang sumigaw ng suporta para sa general.
Ilang mga tao sa pulutong ang agad na itinaas ang kanilang mga cellphone, tinitiyak na bawat segundo ng pangyayari ay nai-record. Malinaw na nakunan ng mga kamera ang isang kapansin-pansing kaibahan, isang general ng D H na nakatayo ng matikas, puno ng otoridad, habang ang isang aroganteng pulis ay nakayuko, duguan, at ang kanyang kayabangan ay gumuho sa harap ng publiko. Sa gitna ng mainit na kapaligiran at amoy ng nasusunog na motor, ang sandaling ito ay naging isang pagbabago na hindi malilimutan ng sinumang naroroon. Sa huli, lumuhod si Berto sa harap ni General Reyes. Ang kanyang dalawang kamay ay bahagyang nakataas bilang tanda ng pagsuko. Nanginginig ang kanyang boses habang humihingi siya ng tawad, napagtatanto na ang lalaking nakatayo sa kanyang harapan ay hindi isang ordinaryong tao, kundi ang ama ng babaeng kanyang inabuso at isang iginagalang na general. Hindi lumambot ang tingin ni General Reyes. Ang lahat ng mata ng mga tao ay nakatuon sa tanawing iyon, at ang mga video na kinunan mula sa iba't ibang anggulo ay tinitiyak na ang masamang ugali ng pulis ay ganap ng nabunyag, hindi na